Ibibigay ko ang lahat alang-alang sa'yo.
Uh, settings ng aking V eight sound card dito na ginagamit ko sa ating microphone, ano. So pwede tayo dito mag-control dito sa kanyang microphone at saka microphone echo. So dito idol, bukod dito sa ating bass at saka triple ng ating V eight sound card, pwede pa tayo mag-adjust dito sa ating uh, mixer, ano. Halimbawa, nasa channel five yung ating microphone na nanggagaling sa ating V eight sound card. So dito, pwede pa natin ma-adjust yung high, mid at saka low niya rito na mapaganda pa natin kung ano ang gusto natin ipalabas ng ating microphone. So katulad nito, uh, ang susunod na boses dito ay padaanin na natin sa ating dynamic mic. So ang dynamic mic natin idol, naka mic input dito sa ating V eight sound card. Tapos itong monitor output ng ating V eight sound card pumunta rito sa microphone input ng ating mixer. So kaya naging ganyan ang senaryo niya, yung ating microphone dumaan dito sa ating V eight sound card. So napapalakas nito yung ating microphone at saka napapaganda yung effects ng ating microphone dito sa ating mixer. So ang mixer natin dito idol, hindi ko na ginagamit yung pinaka-effects nito, ano. Ang ginagamit ko ng effects dito, yung effects na mismo ng microphone ng ating V eight sound card dito. So dito, kahit ibaba natin ang repeat at saka delay dito, tapos yung pinaka-absent dito, magpa-function yung ating microphone sa pamamagitan ng effects ng ating V eight sound card dito.
Check. So dito idol, ano, itong echo niya, pwede pa natin mataasan to para mailabas pa niya yung sound o yung ating gusto na effects katulad nito. Ayan. So naka three port. Ayan, check. Tapos pwede tayo magdagdag dito ng mic volume. Ayan. Tapos dito, triple high natin, check, hello, sound, check, check, hey, sound, sound, check. Itong fader niya, ayan, check. Pwede tayo mag-control din dito, dito sa gain, pati ang gain, ano, ayan. So pag music idol, through Bluetooth, bukod yung ating through Bluetooth dyan sa ating music. Dito na sa mag-control itong music natin. So kung gusto natin mag-video okay dito, pwedeng pwede yan. Mapaganda natin yung ating microphone. So dito idol, ano, microphone, echo, tapos itong triple ng ating V eight, ayan. So kontrolado din siya, katulad niyan. Hello, sound, check. Itong bass, ayan, check. Ayan, nagiging manipis yung ating boses dito pag nakababa siya. So pag tinaas natin, ayan, check, hey, sound, check, hello. Itong monitor, so kailangan naka-volume ito, katulad nito. Ayan. So kailangan naka-volume siya. So dito idol, itong ginagamit ko madalas dito, yung karaoke. Karaoke ng ating V eight sound card. So ngayon, check. Uh, gagamit tayo ng Bluetooth na music, ano? Kung halimbawa kakanta tayo, ang volume nito dito. So magko-connect tayo through Bluetooth ng ating mixer. So ilagay natin sa Bluetooth itong ating mixer. Ayan, so naka-Bluetooth na siya.
So ito na idol, ano? May true Bluetooth na tayo dito sa ating mixer. So halimbawa, kung kakanta tayo dito, hindi apektado yung ating uh, sound dyan. Ito ang ating music. Ayan. So maintain yung ating music, maintain yung ating microphone.
Kahit buhay pa ang kapalit, basta't pag-ibig mo ay di pagkakait. So ang ginamit natin na connector dito idol sa ating V eight sound card, dito papunta sa ating mixer, ito lang three point five to six point three five. So ang connection naman niya dito sa ating monitor output ng ating V eight sound card. Dito sa kanyang monitor, dyan tayo nag-output. Tapos yung ating microphone dito na ginamit, ito, yan. Ito ang connector na ginamit natin sa ating microphone cord. Ayan, pang dynamic yung ating ginamit dito. three point five to X L R female. So yun lang ginamit natin na connector dito para makagamit tayo ng ating V eight sound card sa ating mixer.